Ngayon na ikaw ay nasa kamay ng militar, wala ka nang inaari. Pati buhay mo ay hindi mo na pag-aari. Noong dineklara ang martial law, katatapos ko lang mag-graduate sa college. Kaya lang nung nakita ko itong kalagayan ito sa mga nangyayari na kahirapan sa ating lipunan, nagpa-assign ako doon sa Lapu-Lapu City sa Cebu para magsiyasat, magkaroon ng research. Ano ba talaga ang pag-iisip ng mga Pilipino tungkol sa katarungan o hustisya? Kinuha nila yung aking mga research. Buti na lang yung relo hindi nila tinanggal. Kasi ito lang yung nakakausap ko. Regalo sa akin ni Mama at sa ni Papa. Pinasok ako sa isang kwarto na maliit lang. Akala ko sa sine lang makita eh. Yung merong ilaw dito. Tapos stool. Tapos nandoon siya sa harap. Ang mga magsasaka ay piniringan yung mata. Tapos pinapasuntok. Pinapakita nila sa akin. Hindi pa ako umiyak na lang. Pero ito yung pinakamabigat na torture na ginawa nila. Pinamasturbate sila. At nung naglabasan na sila, pinainom sa kanila yung kanilang semen. Doon ako umiyak. Tinanong ko yung mga guards, bakit ginawa ninyo ito sa amin? Sabi nila, ayaw naman talaga namin gawin ito eh. Kaya umiinom muna kami, naglalasing muna kami para hindi namin maramdaman kung anong gagawin namin sa inyo. Ang physical pain, madali yun eh. Pero yung ang tamaan nila yung core of your humanity, yung konsensya mo na, doon ako nahirapan. Kasi hindi lang ako, pati din yung mga magsasaka. Hiningi ko doon sa chaplain kung pwede akong mag-assist sa kanyang vigil mass. Pumayag siya. Pagdating ng komunyon, eh yung pumunta sa akin, ang nag-torture sa amin. Yung talagang sakit na. Nung nirelease ako, akala ko malaya na ako. Gusto ko mag-jogging from the military camp sa bahay. At saka sisigaw, ah, malaya na ako. Of course, alam ko rin na ang buong arkipelago ng Pilipinas ay isang malaking detention cell, isang malaking prison cell sa panahon ng martial law. So doon ko nakita na ang martial law ay nag-produce na ganitong klase mga torturers. Talagang ano eh, it was a total breakdown of the moral fibers of the people.